Mare kong tunay! So, happy, happy, happy New Year po sa inyong lahat. So, ngayon ay 2024, ang panibagong taon, at panibagong vlog, at panibagong blessing. Okay, welcome to my daily vlog sa 2024. So, walang ilaw. So, ayan mga mare, welcome, welcome back to my YouTube channel. So, ngayon ay, hindi ko pa natatanggal ang aking welcome. Yung 2024 ay, wala na, pumutok na siya. So, ngayon mga mare ay, ilang taon ko na to? 2 years na akong nagva-vlog, mga mare. So, welcome, welcome, welcome back to my YouTube channel. So, ngayon for today's video ay samahan nyo ako na mag-daily vlog. So, ngayon ay pupunta tayo kay Ken. Magsusundo kasi mag-11 na. Ayan, 10:54 na. So, dadaan muna tayo ng palengke kasi bibili ako ng manggang hilaw. Dahil ang ulam namin ay pritong tilapia. So, kakatapos ko lang maghugas ng tilapia, mga mare, para pagdating ko ay piprito na lang. So, nakapagsaing na tayo. So, let's go! Na si Ken, ayan, <laughs> nasa CR. Dumudumi. So, ayan. Buti na lang kamo ay hindi masyadong mainit ngayon, no? Kaya, hindi kami masyadong pawis. Grabe. Iyon ay magayak na ang ating tawag yan, uulamin. So, alam nyo ba guys, nakadalawa na kaming sobre, oh. Ayan, solicit. Kasi nga malapit na yung fiesta sa amin dito.
Fiesta ball.
Kaya marami nang nagbibigay ng sobre. Maghugas ka ng puwet, Ken! Tsaka kamay. Dali na, bari mo na yung uniform mo. Ayan, nakabili na ako ng mangga, mga mare, no? Lalaki ng mangga, oh. Ayan, 100 lang to. Yun, nakatatlong mangga binili ko. 100 tatlo. Ayan, tatlo. Tatlong mangga. Tapos ay, nakabili na rin ako ng bagoong. Bagoong alamang to, mga mare. At talong. Tapos, sibuyas and kamatis para sa, ano natin, sausawan mamaya. So, ayan. Mag-umpisa na tayo magprito kasi 11:30 na. Ayan. Kapagsaing na rin ako. Ayan, oh.
So, ito ang aking gagamitin na pampalakas ng kawali. So, ayan. Dito tayo sa labas magluto. Ayan ang aming labas, guys. Ayan, no. So, dito tayo sa ating pamalakasang super kalan. Ayan, dito tayo magprito dahil masyadong kulob sa loob. Diba? Mga ngamoy prito ang ating loob ng bahay. Ayan, nakasalang ng ating kawali. So, pasensya na mga mare at malikot ang ating camera. Ayan. So, ilalagay. <gasps> Oh my God! Alaka, Diyos may marimar. Hindi ko pala na ano, oh. Nabitbit ko so kanina, nakagano. Ganon na hawak ko, maluwag. Hindi pala nakasarado. My goodness. Alaka. Ay, naku, girl. So, lagyan na natin ng aray, mantika ang kawali. Ayan. Ito ang mangga, guys. Ayan. Malutong. Malutong na mangga. So, ilabas natin ang isda. Yun, ang ating yan. Tilapia, dala ni Mister. So, kumuha kasi tatlo lang kami ang kakain. Tag-iisang isda kami. Yan, so tatlo ang ating lulutuin for today's video. Yan. Siyempre sa akin malaki, dalawa. So, pasensya na guys, ang ating bilbil, medyo napasarap lang ng kain ng New Year. So, lagyan natin ng asin. Lagyan ng asin, mga mare. Diba? Yan lang yung mabudburan siya. Aray ko. Mabudburan siya. Hindi ko na siya nilagyan ng hiwa dito. Kasi ayoko nang nasusunog yung loob ng... Ayoko ngayon nasusunog yung loob ng isda. Lagyan na natin ng asin. Ngayon naman ay tayo ng sandok. So, ilagay na natin to. Ayan. Pasensya na guys at malikot ang ating camera. At hugasan natin ang talong.
Mga mare, maghihiwa na tayo ng mangga. Ayan. Hiwa tayo ng mangga. May peeler pala tayo. Kaya, easy lang. Diba? Naaamoy na niya ang mangga. Uy!
Ang aming tanghalian, mga mare. So, etong aking naluto. Ayan. Taran. Kanin, bagoong, kamatis at may sibuyas, may talong, may manggang hilaw at tilapia. So, kakain na kami, mga mare. Tatawagin ko na si Mister. Kain, kain, kain! Tapos na kami kumain. Ito, ayan, naghasalo na lang kami ni Mister sa plato. At ito na lang ang natira sa mangga para sa akin. Tapos, nagtira din ako ng bagoong and fish. Ayan, busog naman kami. Guys, ngayon ay alas 3:30 na po ng hapon. So, medyo nakaiglip tayo, mga mare. Hindi ako nakapag video kanina habang kumakain kami kasi nahiya si Mister. Mga video-video. So, ayun. Guys, ngayon naman ay, dahil nga dahil ngayon ay Friday, ay maglalaba ang inyong inday. Ayan. Ang dami kong labahan. Tapos andun pa sa isang basket. Ayan. So, ngayon ay nandito ako sa aming third floor. Ayan. So, ngayon naman, ito po yung gift ni Mister sa akin ng Pasko. Ayan, bagong washing machine na automatic. So, ayan ay LG. Kanyang tatak. Ayan. So, ayan ang kanyang tubig, oh. So, nakadirect siya dito sa gripo. Ayan, so, maglalaba tayo, mga mare, na nakahiga at pa-sitting pretty lamang. So, ngayon ay napakalahangin ngayon sa taas. So, ngayon pala, mga Mars, update ko po kayo. Update. So, ngayon ay 2024, bagong bubong. Ayan, kung nakikita nyo dati sa aking mga vlog dito ay walang bubong. Ngayon ay meron na kaming bubong. Ayan sa labas. Meron na, yan ang mga sampayan namin. Hindi pa kami nakabili ng bakal, sa kahoy pa lang yan. Yung iba ay bakal. Ayan. So, andito pa yung hagdanan kasi ginawa nga yung bubong. So, ito naman ang walang bubong. Ayan. Kapiraso lang ang walang bubong. Ayan.
Matatanaw pa rin ang mga ano, ang mga fireworks or anything else. Ayan. So maganda ngayon mga mare kasi kahit maglaba ako ay hindi ako takot makulugan. So nakakatakot dito kapag kumikidlat kasi wala kaming bubong dati. Ngayon ay meron na. Huh? Pinalagyan namin ng bubong. So, hindi pa siya tapos mga mare kasi meron pa tong ano, ayan o, uwang. Ayan. So, pwede na yon. Ayan mga Mars. So, magbabad na tayo ng puti at maglaba na tayo ng uniform. So, let's go!
One day later.
Bianca! Sangre! Sangre! Ang ganda niya po!